Patuloy pa ang pagsuporta ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa mga programa at proyektong nakatuon para sa mga kabataan. Sa ginanap na SK Fellowship sa ikatlong distrito ng lalawigan, muling iginiit ni Governor Ramon V. Guico III ang kahalagahan ng mga kabataan bilang haligi ng kinabukasan.
Nais ko lang sabihin sa mga SK, yun ang pag-usapang project. Pinatawag ko kasi ang inyong SK President at magkakaroon ng mga projects, no? May minimum of, I think, 250 or 350,000 per town. At madadagdagan depending on the size of the town. So, hinihintay namin ang proposals. It could be anything, any project. Pwede sa inyong park, pwede sa inyong SK Center, Youth Center, library, Wi-Fi, etc. or sports, no?
Isang malaking hakbang daw ito para lalong palakasin ang pagkilos ng kabataan sa kanilang mga barangay. Isa sa mga dumalo rito ay ang SK Kagawad na si Jem Andre de Guzman at dito nagpahayag ito ng pasasalamat sa ginanap na fellowship.
For me po kasi itong SK Fellowship na to is nakatulong po sa amin, especially para ipakita po namin na nagkakaisa po kami to showcase po kung ano po ba yung nagagawa namin sa amin. Po, syempre, thank you po kay Governor Guico kasi nagkaroon po ng ganitong SK Fellowship. And of course, sa kanyang team po, gusto ko din po mag-thank you kasi yun nga po, nagkakaroon po ng ganitong gatherings para mag-open up and magkaroon din po ng collaboration towards other barangay din.
Dumalo rin sina Vice Governor Mark Ronald Lambino, 5th District Congressman Ramon Monching Guico Jr. at ilang lokal na opisyal upang ipahayag ang kanilang suporta sa mga kabataan. Ayon kay Vice Governor Lambino, malaki ang gampanin ng mga SK officials sa paghubog ng kinabukasan ng Pangasinan.
Tayo ay natutuwa na nakasama natin ang mga susunod na lideres po ng ating bansa, ng ating probinsya. Imagine niyo po yung kapangyarihan niyo to set the direction for the province of Pangasinan. Ganun po kalakas ang kabataan ngayon.
Hindi lamang sa pamamagitan ng SK Fellowship na ipapadama ang suporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga kabataan. Patuloy rin itong nagkakaloob ng scholarship grants para sa mga estudyante. Isa rin sa malalaking proyekto para sa edukasyon ay ang pagsisimula ng Pangasinan Polytechnic College na nagbibigay ng libre at dekalidad na edukasyon sa mga Pangasinense. Bukod dito, isinusulong din ang iba't ibang sports program na humuhubog sa kakayahan ng kabataan sa larangan ng pampalakasan. Sa pamamagitan ng mga ganitong hakbang, patuloy na itinataas ng pamahalaang panlalawigan ang antas ng edukasyon at pag-unlad ng mga kabataan sa Pangasinan. Patunay ng SK Fellowship na ang mga kabataan ay hindi lamang basta kabahagi ng lipunan, sila ang gagamit ng tagumpay ng mga programa para sa mas maunlad na Pangasinan.
Valerie Dismaya, RNG News.